Good morning mga kabutil! Magandang umaga! Isang mahangin at malamig na panahon tayo mga kabutil. Ayan. Isang hangin dito. Mga kabutil, malakas ang hangin. Ayan. Nagsasayawan ang mga puno. Ayan o. Masyadong mahangin. Mga kabutil, tayo ay mamimitas ng marabilya. Ayan. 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 Samahan natin ito mga kabutil. Ayan. Ayan, sigarilyas. Ayan. Sigarilyas po ang tawag doon. Ano? Ito naman sa marabilya. Ayan. O. Ayan. Ayan po, marabilya. Agatan po, agatan. Masarap mo, lahukan ng puso. Ano po? Ayan, para healthy lagi tayo mga kabutil. May tanim po kasi ako dito na kwan. Ayan o. Kaya sa mga kabutil, pag nasa probinsya, tanim-tanim lang. Huwag maging tamad. Para tayo ay hindi nabibili ng gulay. Di ba? Mga kabutil. Oh. Kasi pag may tanim na gulay, eh, anong ginhawa? Hindi ka nabibili. Lalo pat ngayon, napakamahal ng bilihin ngayon, mga kabutil. Ano? Mga kabutil, oh. Ayan, oh. Sama-sama na po kasi yung aking kwan. Ano, sama-sama na. Ayan, oh. Ayan, sigarilyas kabutil. Sama-sama na. Ayan, oh. Kumbaga, oh, ayan, nadukot pa, oh. Ayan, oh. Ang lakas ng hangin, mga kabutil, eh. Oh, ayan, gumulang ng kabutil, oh. Mga bibi ko, mga kabutil, oh. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang, oh. May mga manok. Sawa ka na sa gulay, manok, oh, bibi, oh, ayan, oh. Ayan, mga kabutil, di ba? Oh, tiyaga-tiyaga lang. Tapos may mga kalamansi pa dito. Ayan. Oh, ayan. Talagang, oh, hindi ka nabibili. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang mga kabutil. Ayan, oh. Ayan. Dito may magulang pa dito, eh. Kabutil. Magulang pa, sayang. Ayan, oh. Pero pwede naman pambinhi. Sobrang hangin, bumabagsak na yung aking tanim. Pero ayos lang, diretsong buhay. Kaya nga, alam niyo, pati halaman lumalaban eh.
Kaya tayo dapat sa ating buhay, huwag tayong sumuko. Dahil ang halaman hindi rin sumusuko kahit anong lakas ng hangin, no? Kahit sila ay bayuhin ng bayuhin ng mga hangin na malalakas. Ay hala, diretso ang buhay. Ganun din sa ating buhay. Kahit tayo puno tayo ng problema, laban ng laban. Oh, ang dami pa nga doon, no? Ayun, ang dami pa, oh. Pag pumunta yung kapitbahay, oh, pwede rin silang bigyan. Ayun. Ano lamang, share the blessing. Para the more you give, the more na maraming babalik sa'yo. Ganun na yun. O, ayos na siguro ito, kabutil. Ang dami na. Tapos, kuha natin ang puso, kabutil. Ako na makarami ng kapuso ito. Para maiti. Umaga. Buyong, bantayan mo yung ating gulay, ha. Mamitas pa ako ng puso. O, kabutil, muli. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. At mahangin. Ayan. O, ayan. Masyadong mahangin. Ayan, o. Parang papasko eh, ano? Ayun po, yung puso na kukunin ko. Nakita niyo po ba? Ayun, ayun. Yung puso na kukunin ko. Ayun, panlahok. Ah, malapit na ito. Ayan. Okay, kabutil. Muli. Mag-ingat po tayo lahat. God bless.